Okay, ate, pili ka daw dyan sinong gusto mo. Tingin ka sa mga picture.
Hmm, si Manny Pacquiao po.
Manny Pacquiao. Okay, saan dyan si Manny Pacquiao? O, bakit siya ang nagustuhan mo?
Eh, kasi kahit hindi po siya nanalo, natutulong siya sa mga nahihirap at mga natatanda na wala makakain, ah, tinutulungan.
Mahihirap. Tinutulungan niya. Mm, kahit hindi siya nanalo sa huling laban niya. Nanood ka pala nun kasi alam mo na hindi siya nanalo eh. <laughs> Ikaw ah.
<laughs>
Tama. Tumutulong nga siya. Mabait siya. At saka ano pa? Ano pa ang katangian niya?
Mm,
Meron siyang takot sa... May takot sa siya. May takot sa...
Diyos?
May takot sa Diyos. Madasalin din siya. Okay, sige. Sulat mo na. Isa rin siyang senador.
Mommy, is this you or me?
You. So, gusto mo rin maging kagaya niya? Pang, pang, pang! <laughs> Para susuntokin mo mga nanloloko sa'yo.
Mommy!
<laughs> Oh, sige, sige. Ang gusto mo maging kagaya niya dahil mabait siya. Tumutulong siya sa mahihirap.